Si Guo Jiangzhong, ah, hindi niyo biological father.
Hindi po yung tunay nanay, tatay.
Hindi po tunay. Okay, pero hindi hindi yan ang tunay na tatay mo.
Ah, hindi po.
Okay, si narinig ko rin si Lin Wenyi, hindi mo rin tunay na nanay.
Hindi po.
Okay. So si Alice, hindi mo siya tunay na kapatid.
Hindi po.
Hindi kayo tunay na magkapatid.
Ah, opo.
Oh, hindi kayo biological na magkapatid.
Opo, opo.
Okay. Ka- ka- dumating ka dito i- in two thousand in two thousand one?
Po.
Tama? From China? Tama?
Tama.
Okay. sixteen years old ka nung dumating ka dito.
Six, seventeen o sixteen, amangin po.
sixteen, seventeen years old. Okay. Sino kasama mo nung dumating ka dito?
Ako lang po mag-isa.
Ikaw lang mag-isa. And sino nag-imbita sa'yo nung papunta dito sa Pilipinas?
Si, ah, sino ang mag, ano ako dito? Si Daddy na pupunta dito.
Si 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 Guo, si Guo Jiangzhong.
Opo, opo.
Okay. Okay. And uh, pa- paano mo nakilala si Guo Jiangzhong kung hindi siya ang tunay?
Yung father niya, tita ko.
Yung father niya, partner niya, tita mo.
Pa, pa, father. Opo, tita ko.
Sino ang partner niya?
May pangalan nata doon.
Si Lin Wenyi?
Opo.
Si Lin Wenyi?
Opo.
Ang ti- tita mo si Lin Wenyi.
Opo.
Okay. Okay. So nakilala mo si Guo Jiangzhong through Lin Wenyi. At ang sabi kanina, narinig ko rin, ang sabi, ah, inibita ka pumunta dito para magtrabaho sa negosyo nila.
Opo, tutulungan mo ko.